Nandito kami ulit sa bahay ng aking biyanan para magputol ng mga kahoy para gawin niyang panggatong for next winter. So, ayan yung asawa ko nagpuputol na. So today, dahil day off ko, tutulong ako dito maghakot ng mga kahoy. Hirap maglakad, nababaon. So, sinusunog namin yung mga sanga at dahon. Ayan. Because Mom is gonna turn this into a park. <laughs> I don't know what she's gonna turn this into. Come on, get in there. Yeah. Uh, go get him, Blue! Hmm. Ayan, pabalik na siya. Na-unload na niya yung mga kahoy. Ooh. <laughs> Get him, Blue! Get him! Yeah, get him! Get him! <laughs> Oh, nice. Dito namin ina-unload yung mga kahoy. Tapos, hinihila namin yung splitter dito, yung wood splitter. Isi-split dito sa baba, tapos ilalagay sa aming truck, at saka i-drive doon paakyat sa bahay niya. Ayan oh, madami-dami na rin itong naipon na to. Maraming kahoy yung nagagamit dito panggatong pag winter kasi nga napakalamig at napakahaba ng winter dito sa Alaska. Ito pala yung ginagamit namin na earplugs, you know, para hindi kami mabingi sa <laughs> chainsaw. Yan, ginaganyan lang. Mm. Yan, parang wala ka lang suot pero meron. <laughs> Ah, di ba? Mas makapal yata yung naipon na snow dito sa property ng aking biyanan. Tingnan nyo, ang ganda ng kalangitan. Blue na blue. Mag-aalas sais na pala ng gabi dito. Ayan oh, pahaba na talaga ng pahaba yung aming araw, yung aming daylight. I'm sweating!
So, pinagpapawisan din kami dito kasi galaw ng galaw. I might have to take my coat off.
Huh?
I might have to take this coat off.
Yeah, go for it. Get some sunshine on them arms.
No, I have another coat inside.
Oh.
<laughs> Oh, tingnan niyo yung aking attire. Naka-bibs. Oh! <laughs> Grabe, ang lalaki ng mga puno dito, oh. Oh, tingnan niyo. Sobrang laki. Tingnan ko. Ito yung kamay ko. Yun yung puno. Ay, ang lalaki. Oo, yun. Yung asawa ko yung pa kukunin ko sa mga malalaki. Kasi mabibigat yan. Oh, grabe, oh. Dito lang tayo sa medyo maliliit. <laughs> Ano, ang laki at saka ang taas. Ang taas, ang tangkad. Ang haba ng puno na to. Hey, tapos na kami mag-chainsaw. <laughs> Alright, sakay ako dito sa... Angkas ako dito sa saw machine. Ew. Okay. Alright, come on, Blue. Hold on. Boy. Woo. Parang naglalaro lang. Don't get over, Blue. Uh, boy. Oh, hold on, Blue. Alright. Okay, we're gonna walk up.
You are?
Yeah.
Why?
Because I'm scared. <laughs> Oh, ayan oh. Aakyat siya dyan. Ako maglalakad lang kasi Takot ako baka matumba. <laughs> Mm, let's go, Blue. Let's go walk up. Good boy. Alright. <laughs> Naghahantay siya sa akin. <laughs> Takbo! <laughs> Mabangga tayo, mabangga. <laughs> You're maniac! <laughs> Hanggang dyan na lang yung ating Kabuhi sa Alaska vlog. Good night! six thirty na dito ng gabi. Pero tingnan nyo yung araw, oh. Mataas pa rin. Bye!